Yan ang kanilang huli ah. Oh, ay madami. Kaya lang maliliit ano. Ayan po ang huli nila sa paglalambat. So, hindi ko na ituro kung paano mag-ilaw. What's up mga Dudotskie? Meron po tayong guest.
Oh.
Si Kuya Jobet. Ito po yung isa sa aming mga kamag-anak na masugid na nanonood ng aming vlog. Sila po ngayon ay mag-a-adventure sa palaisdaan kasama si Itay. Sila laan po.
Yan.
Ulit.
Na nakatambak.
Pwede magsalita.
O, yan.
Oo, pwede magsalita.
Ah, yung mga taga-Bagongbong, naririto na ako mga tropa, yung mga sampung libong mga magsasabong diyan. Makikita ninyo ang totoong taga-Infanta.
Oh, shout out.
Na shoutout ko kayo ng mga taga-Bagongbong. Sana manood kayo sa ibabarg namin. Ito yung sa pinsan ko na taga rito sa barangay Abiawin, Infanta, Quezon.
Palis na kami.
Oh, ay itong cellphone ninyo. Oh, ganun. May papunta na kayo sa palaisdaan.
Ah, punta na kami guys dun sa Palisdaan na manghuli kami ng mga sariwa isda. Dun sa, ito yung kumpare kong gwapo.
<laughs> Norte, norte.
Taga Norte. Ilocano, nagwapo ti Barok. Awan ti kwarta.
<laughs>
Oh guys, diretso na tayo. Punta na tayo sa ating destinasyon ng palaisdaan ng Barangay Abiawin, Infanta, Quezon.
Kay boss, kay boss, kay, kay bossing Emil.
Kay Busing Emil. Dito yung camera sa harapan eh.
Hindi, nakaganto lang. Nakatalikod. Para di.
Ah, ganito. Dito ang picture na ito.
Ah.
Guys, namamaybay kami sa hindi yung kung tawagin ay ah
Sampaguita Street.
uh, Sampaguita Street.
Sampaguita.
Dahil may gubat syudad dito sa barangay Abiawin. Ah, gugwapo na yung mga nagkukan ngayon si Pare Jer. Mamaya makikita ninyo sa live.
At yan po.
Guys, malapit na tayo, mga seven hundred meters na lang tayo.
<laughs> Wala, mga ano wala, mga isang kilometro pa. Wala na.
Yan guys, yung mga pakatan. Tayo, pa, pakamanang ko na ito. Dito sa harap, sa likod.
Oo. Makikita mo naman yung kuwan.
Hindi.
At at pati pat para talikod.
Ha?
Talikod yata.
Hindi pa ganito, ah, ito.
Oh, yan. Ay dapat ay babak mo.
Ha? Hmm, ibak mo muna, oh.
Tigil. Mamaya na, patay mo muna. Patay mo muna.
Hindi na.
Patay mo na video, tutok mo tayo para hindi.
Yung pula. Ba't nakagano para dyan? May, may kwarto-kwarto.
Hindi nga alam ito eh. Unang ba't may kwarto?
May ibabaw ito. Yan. Wala.
Mamaya tayo tayo. Tara, dito sa bangka. At gagawin tayo. Tara ka sa gitna.
Oh, pabanta rito. Pajar, dito ka sa may parte dito.
Oo, sige. Ang ganda ng klaro. Wala tayong pantabog. Ha?
Paano ito pag papa-start?
Yung kabisado na yun.
Ah, diretso na. Naka-video na. Um, um.
Naka-video na yan. Uwi na ako na doon sa may tagiliran na.
Pag nakaganito na isa ng kuwan ito sa atin.
Makikita mo naman yung harap ng kuwan.
Ah, dito.
Nagre-record na yan.
Oo nga. Sa atin nakaharap ito ano eh.
Hindi, kay Kajar.
Ito.
Oo.
Oh guys, uh, papunta na kami sa site na panghuli namin ng mga bakuli. Na hindi natin maalma kung malalaki o maliliit.
Pare, pare hawakan mo ito. At yan ang ating pain.
Mga
Mga kadudutski.
seven years yata tayo na nakaabot ulit dito dahil kahit ako taga Quezon, dinayo ko lang yung kumpare ko. Dumilim pare na kaunti. Paano yung pagpapaliwanag na ito? Kaya paliwanagin itong ito. Yan, malapit na po tayo mga six hundred meters na lang. Kak
Tagilo yata ngayon.
Ha?
Tagilaw.
Kailaw nga.
kakalat tayo ng pante. Kung tawagin dito sa Quezon. Pante na panghuli po ng isda.
Hindi panty na pang babae.
Hindi po kung anong pante.
Pantis, panghuli ng lalaki.
Hindi, napakabilis po na yung mag...
Ang tubig na. Yan po, ang tawag po diyan ay
Yan po naman, ang tawag po diyan ay sakag.
sakag. Luloka. Yan po si Tiyoka.
Ah, naliwanag pala siya ng kanya. Nakakuha na ito, nakasit.
Ha? Wala nga.
Palisdaan!
Hoy, badali ka ba kung bakong?
Hindi sa palisdaan kay Timil.
Di mabilawan nga.
Yan guys, kitang-kita po natin sa kuwan. Para po lang twenty ng edad managwan nung, yan pong kung tawagin yung sagwan dito sa amin, yung pong nag gagamit ng kahoy para kumuha yung bangka. Yan po yung ibig sabihin ng sagwan. Dalawa po yan. Ban po yung isa sa huli. Bali po ako nasa gitna. Yung mga pans ko taga Bagongbong, Caloocan. Wala tayo ngayon sa Sabungan, mga friend. Narito po tayo sa Barangay Abiawin, Infanta Quezon. Ito po yung aming bayan.
Sa uh, mangrove.
Mamaya po yung masasaksiyan ninyo yung mga isda namin mahuhuli na sariwan-sariwa na parang sinarita Avila. Napakagandang isda. Naliwanag ng kanya. Ito ini-edit pa rin ni Christian eh.
Bano?
Ano eh? Ini-edit pa ito eh, bago ikaw na eh. Guys, napakabilis na po ng takbo natin. Tumatakbo na po tayo marahil ng point two
Miles.
miles. Yan po ang ating kumparing Jar.
Yeah, buwan.
Iya, tawag
Inyo pong tangkilikin ang Dudotski
T V.
T V at doon po ninyo makikita yung mga magagaling at mga magagandang lalaki na kasama nung kumpare kong Pugi. Ito po bali yung dinadaanan ng malalaki na bangka papuntang dagat. Kaso narito pa lang po kami sa dulo. Ito po yung ilog, kung tawagin yung pong ilog ay alam naman ninyo sa mga ating mga manunod, yun po yung tinatawag na <clears throat> daan ng ating mga bangka <clears throat> na pwede din pong malaki-laki <clears throat> na pandagat. <clears throat> Bali taguan po ito kapag lumalaki alon. <clears throat> Lumalalim na guys. Ibig sabihin po nung lumalalim, tumataib, nag-high tide po yung da. Yung dagat po, sa tubig po sa dagat, pumapasok na dito sa pakatan. Yung pong pakatan kung tawagin, yun po yung may mga tanim na nepa, saka yung mga bangkawan, yun po yung pakat. Dito po sa aming lugar kung tawagin. Hindi na po natin nakukunan yung ating magandang lalaki na naroon sa uli.
Leader, magilaw ah.
Yan po.
Para kita ng camera.
Ah, yun pala pag nag-ilaw pala, oh, may liwanag. Yan guys, kitang-kita na po natin.
Sabi.
Yan.
Aba udang tirang ba na ko dami.
Dami talaga. Kuhan. Oh, by the guys, yung ating import, Mister Jobet Rotake, o taga Barangay Binulasan, pero taga
Oh, udang.
Doon lang kay ko na kita tubig doon sa may mga bangkawan.
Bangungbong na po ako ngayon.
Ha?
Sa bangkawan.
Yan po yung mga bangkawan ngayon guys.
Titira tayo muna ito sa tayo mundo ah. Ay, ay, baba, udang nasa dibdib na.
Ha? Yun naman hindi lalaki ang tubig.
Hindi na malalakad ngayon ay ko na. Bali po dito sa kalangitan ng Quezon Province ngayon ay wala pong ulan na nangyayari. Yan po yung buwan natin. Kitang-kita po natin sa ating video. Yan guys, may mga tao pong naglalakad sa palisdaan. Yan, bampu. Diretso pa po kami sa aming destination para mangkuha, magkuha ng isda. Yan guys. Napakabilis na po ng aming takbo ngayon. At ma oh guys, yan po yung pinagawa ng aming kapitan na taga Barangay Abyawin na napakahusay at magandang lalaki, si Mister Putong Mendoza. Yan po ang paradahan. Loob pa lang po ng aming pakatan ay napakaganda na sa pamamagitan ng kanyang kasipagan at ang talino at tibay pagkuha ng mga tulong sa ating mga minamahal na gobernador. Yan po yung aming pantalan dito sa Barangay Abyawin, guys. Okay. Bali po may kuryente din dito dahil po ito kahit palisdaan. Ah, marami po dito na wire, kaso lang napakahaba at saka medyo may presyo yung pagpapakuryente.
Ulubik.
Ban guys, meron pa po dun na tao sa may sulok. Nagkukan po yata ng bubo, yung pambubo kung tawagin dito. Panghuli ng alimango.
Kapit dito ng doon.
Ha?
Kapatid dito doon doon. Pare.
Yun.
Victor, paring Victor.
Yan po, pwede na po tayo. Malapit na po tayong kumalat ng ating lambat. Kung tawag.
Yan pare yung kuna.
Ha? May bantay ba doon ah?
Ganito.
Oh, yan. Para hindi ko madanas ang lambat.
Yan, ang mga huli namin. Ganyan po pamamandaw na yan. Panty.
Dito lang mga
Ha? Nalabas dito naman nadaan na.
O, dito, ah, dito ko sa kabila, dito ko sa kabila. Ma. Dito sa saguna mo ng
Ha?
Yan, dapat ay diyan.
ban, hipon. Dito na.
Ilang hektare yung kinukuha na palisdaan eh, para Emil?
Parang apat.
Aba, ilawak ka na eh.
Saan ako?
Diyan, dito, dito lang tayo dadaan ah. Huwag mo ibabalagbag yung bangka.
Magkano ang kuha na? Puwar?
Eh, sige, hila ko dyan.
Ha?
fifty.
Isang taon?
Sige, medyo.
Sige, ayos lang. Para nakakuha ng kuha na. Kanto dyan. Ay, lumpat dun oh. Natin may piccolo.
<laughs>
Ang sabi.
Itong hipon mamaya na.
Hmm.
Pare, wari ko isa lang din ang buraw di, ano eh.
Awa, oo.
Pag ibinuntog mo doon sa otsintahan na eh. May pabigat lang itong kanina kapatindugan eh.
Para hindi na sila.
Hindi, wala na akong bangka. May bangka pa, di pang hindi ko dalhin at ititira doon eh.
Saguna mo, saguna mo.
Guys, by the nagwan.
Butite.
Butiti.
Butiti. Sarap yan, papahingi ko ni Chudi.
Nakakadali pa. Hindi tayo nakadali. Padyaw.
Dapat lang pala udang magtabi. Op, op, babangga, babangga.
Malalaki na din ang bangus na ni itong ano eh.
Banak.
Hindi, bangus yun ay.
Bangos.
Hmm. Hindi ba anak ay? Makinis eh. Ibig sabihin ay ang similya ng bangus ay kahit
Ganito.
Oh, yan. Para hindi ko madanas ang lambat.
yan, ang mga huli namin. Ganyan po pamamandaw na yan. Panty.
Hindi ko lang manghiyak.
Ha? Nalabas. Dito naman nadaan na.
O, dito, ah, dito ko sa kabila, dito ko sa kabila. Ma.
Ha?
Sagwan-sagwan na muna ng
Yan, dapat ay diyan.
Pan, hipon. Dito na.
Ilang hektare yung kinukuha na palisdaan eh, para Emil?
Parang apat.
Aba, ilawak ka na eh.
Saan ako?
Diyan, dito, dito lang tayo dadaan ah. Huwag mo ibabalagbag yung bangka.
Magkano ang kuha na? Four?
Eh, sige, hila ko dyan.
Ha?
one fifty.
Isang taon?
Sige,
Di, ayos lang. Para nakakuha ng kuha na. Kampi din. Lupat dun oh. Natin may piccolo.
<laughs>
Ang pagod.
itong hipon mamaya na.
Hmm.
Pare, wari ko siya lang din ang buro di, ano eh.
Awa, oo.
Pag ibinuntog mo doon sa otsintahan na eh. May pabigat lang itong kanina kapatindugan eh.
Para hindi na nakuha sila.
Hindi, wala na akong bangka. May bangka pa. Di, pang hindi ko dalhin at ititira doon eh.
Saguna mo, saguna mo.
Guys, by the bali yung ating mga magagaling na mananagwan.
Umiyak ka.
Titi.
Butiti.
Butiti. Sarap yan. Papahingi ko ni Chudi.
Nakakadal pa. Hindi tayo nakadal ng padyaw. Dapat lang pala udang magtabi. Op, op, babangga, babangga.
Malalaki na din ang bangus na ni itong eh.
Banak.
Hindi, bangus yun ay.
Bangos.
Hmm. Hindi ba anak ay? Makinis eh. Ibig sabihin ay ang similya ng bangus ay kahit ganito may dunan eh. Kaya madalangan eh. At maliit pa ito. Imposible na mga ito eh.
Kailangan batang.
Oh, bayan na po si Itna Itay. At bayan ang kanilang huli ah. Oh, ay madami. Kaya lang maliliit ano. Ayan po ang huli nila sa paglalambat.
Maginaw.
Nakakuha na si Bongbong.
Eh, hirap naman sundan ng dalawa ah.
Bakit? Eh. Tinan mo naman itong mga ito, nag-abang na. Nag-abang na. O, ulam ninyo. Ayan. Ulam nyo. Maliliit na itay. Boy, may hipon.
Uy, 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 uy. Ay, huli ng Jay.
Wala pa tayong ano.
Oh, daming ganito. Hindi naman kami nagkuhat. Lambat at nag, nagbislay na lang dalawa. Ang ganda oh.
Ano? Sim. Sisigang ninyo. Kumain kayo, may kanin. Sisigang ninyo. Hindi ko pa inaimpis na baka kayo magiinom pa eh. Magiinom pa ba kayo?
Kung ko diyan.
Sabay, dito patulog.
Hindi ko alam.
Eh, upload ko bukas. Ayan po, babalutin na ang isda. Ipapadala sa Pilaway.
Ba't daw na bukas tialor na?
Punta kayo dun pag ano.
Hindi makakakuhat kayo.
Aba.
Maliliit pa nga yung huli rin. Wala man lang sumibad na kuwanahan eh.
Uwang kuko.
Aba, tiga huli mo ito ano eh.
<laughs>
Itay, walang sumibad na lipain. Ang lipain ba hindi nakapit sa panty?
Nasa tabi mga yun. Hindi na.
Aba, pag nakakahuli ng malalaki.
Ito, masarap to ah.
Dati hindi ako nakain ng pala masarap.
Alin yung katabing.
Hindi, yung lipain. Kaya lang pagka nag-ilog ay ampahan eh.
Aba. Hmm. Ibang kulay niya.
Aba, ay marami din kayong huli.
Ba, ito para ito an. four hundred pesos.
Ayan, lulutuin na po. Sinigang. Ano ba yan, banak?
Hmm.
Anak lang ngayon ng banak na huli ni na isda na eh. So, hindi ko na ituro kung paano mag-ilaw.
Kaya mo na sa aso yun nandun na.
Check din mo. Siya na tayo.
Ayan, nakakulo na po.
Ang sarap din pag ulang Ricardo.
Kain na sila.
Ayan po, sila po ay nag... Eh, isang pilsin na naman. Kailan pa kayo uling nagpangita?
Hmm.
Matagal na.
Ang tagal.
Yan po yung dumayo lang dito si Kuya.
Ay, hindi ko na. Nung hindi bu.
Ay, oo. Pumunta nga pala ako dito.
Ano lasa, Kuya?
Masarap.
Mas masarap sa isda sa Maynila.
Mm.
<laughs> Hey! Ito namang aso ito eh.
Mm. Bakuli. Banakon.
Sa ilog nga pala kayo naman, hindi sa palaisdaan.
Ano ko, labo. Dapat nagdiretso na katarong kanina, eh, hindi sa dagat eh. Hmm, agap-agap pa.